Para sa may mga kaalaman sa pangongolekta ng basketball cards, ang rookie card ni Michael Jordan ang itinuturing na holy grail ng community nito. Bagamat marami pang mas mahal na card kesa dito, pero walang duda na ito ang isa sa hinahanap at inaasam ng mga kolektor. At kung isa kang kolektor ay gugustuhin mong makakuha ng mga Jordan cards. Habang ang pinakamahal na N B A card sa kasaysayan ay ang two thousand seven eight Upper Deck Exquisite Dual Logo Man Autograph ni na Michael Jordan at Kobe Bryant. Parehong nakapirma si Kobe at M J na may kasamang piraso ng Game Worn N B A logo patch sa card. Ang nagpamahal pa dito ay isa lang ang ginawang ganito kaya sobrang rare. Naibenta ito sa halagang twelve million nine hundred thirty-two thousand dollars. Pero may isang card na pinakakakaiba sa lahat. Hindi dahil sa player na nasa card, kundi dahil sa kung ano ang nakapture ng photographer sa background nito. Kilalanin si Steven Surantz, isang tagahanga ng True Crimes at isang author na sumusulat ng mga crime novels. Noong twenty eighteen, may isang lumang kaso ng pagpatay na nakatawag sa atensyon ni Steven, ang kwento ng Menendez Brothers. Ang magkapatid na pumatay sa kanilang mga magulang sa Beverly Hills Mansion noong nineteen eighty-nine. Ang motibo nila ay insurance money na alam nilang makukuha nila sa pagkamatay ng kanilang mga magulang. At hindi sila nagdalawang isip na lustayin ang pera sa mga marangyang pamumuhay. Bumili sila ng mamahaling kotse, Rolex na relo, mamahaling damit at nagpunta sa mga luxurious vacation trips. Umabot sa halos seven hundred thousand dollars ang nagastos nila. Sa kung anong dahilan, naintriga si Steven sa kwento. Hindi sa mismong pagpatay kundi sa kung paano ginasta ng magkapatid ang perang nakuha nila. Naisip ni Steven at ng kanyang kaibigan na mas masaya kung makakahanap ng ebidensya sa paggastos ng magkapatid na sinasabi sa court documents. At habang sinusuri nila ang mga records ng ginastos ng Menendez Brothers, may napansin silang kakaiba. Nakita nila na bumili ang magkapatid ng courtside tickets sa isang New York Knicks game sa Madison Square Garden. Kaya naisip ni Steven Surantz na baka makahanap siya ng potential clue para mapatunayan ang wild shopping spree ng magkapatid. At ang kailangan niya lang, isang photographic evidence ng dalawa sa game na iyon. Kaya't ang una niyang ginawa ay i-google ang mga larawan online mula sa specific na nineteen eighty-nine Knicks game na umaasang makikita niya ang mga Notorious Brothers sa crowd. Ngunit wala siyang nakita. Hanggang sa nakaisip siya ng brilliant idea. Iminungkahi niyang bumili sila ng kaibigan niya sa eBay ng isang box ng basketball cards mula sa taon ng pagpatay ng Menendez Brothers. At gumana nga ang planong ito.
Sa bunton ng nineteen ninety ninety-one basketball cards na binili nila sa eBay, nakakuha sila ng eksaktong card na kanilang hinahanap. Isang card na nagpipicture sa dalawang malademonyong magkapatid na nakaupo sa front row sa isang Mark Jackson trading card. Sa tuwa ni Surans at ng kanyang kaibigan sa kanilang natuklasan, ay agad nila itong pinost sa Twitter. Quote, "Mood, my Mark Jackson basketball card with cameos from the Menendez Brothers in the background," na pinost noong August twelve, twenty eighteen. Ngunit noong una niyang maipost ang card ay walang pumansin dito at hindi nakakuha ng atensyon, pero makalipas ang ilang buwan ay may nagpost ng kanyang discovery sa Reddit. At napansin pa ito ng isang taong nagngangalang John Rosenberger. Quote, "Mostly hindi nga maganda ang Reddit. Pero noong isang araw nalaman ko sa website na yon na ang Menendez Brothers ay nasa background ng basketball card. At logistically ito ang panahon kung kailan pinatay nila ang kanilang magulang at naaresto. At hindi ko mapigilang mapaisip tungkol dito." At nagdagdag pa si Darren Rovell, ang Menendez murder ay nangyari noong August twenty, nineteen eighty-nine. Ang magkapatid ay naaresto March nineteen ninety. Ang litrato ay kinuha sa Madison Square Garden sa nineteen eighty-nine ninety season at ang card set ay lumabas bago ang nineteen ninety ninety-one season. At ang isa pang magpapatunay na ang larawang ito ay kuha sa pagitan ng pagpatay at ng kanilang pagkakaaresto ay dahil sa nineteen eighty-nine ninety season ay nagsuot si Mark Jackson ng knee brace. At doon nagsimulang kumalat ang discovery na ito at tuluyang nakakuha ng national attention mula sa C N N at Washington Post. Namangha ang mga tao sa kwento at ang ilan ay gusto pang bumili ng Mark Jackson cards pangdagdag sa kanilang koleksyon. Bago sumikat ang card ay nagkakahalaga lang ito ng halos nineteen cents kada piraso. Pero dahil sa presensya ng magkapatid sa background, nagre-range na ang halaga nito mula one hundred twenty-five dollars hanggang one thousand dollars depende sa kondisyon ng card. Noong late twenty eighteen at early twenty nineteen, kinansela ng eBay ang mga auction ng mga nineteen ninety ninety-one Hoops Mark Jackson card dahil sa violence and violent criminals policy. Dahil dito, tinanggal ng eBay ang mga listing ng card na ito. Gayunpaman, matapos ang ilang taon, ibinalik nila ang mga ito sa platform. Sa sobrang viral ng kwento, nakarating pa mismo ito sa Menendez Brothers na nakakulong sa San Diego Prison. At si Lyle, isa sa magkapatid, ay opisyal na kinumpirma na sila nga ang magkasama ni Eric na nakaupo sa courtside ng laro. Quote, "I just see myself in the audience there with Eric. I just like, wow, they obviously didn't capture it on that card on purpose. But it shocked me. It's amazing that somebody spotted it."
Alright mga boss, yan lamang para sa kwentong ito. Minsan talaga may mga bagay na nakatago lang sa harap mo pero hindi mo lang napapansin. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas maraming sports kwento.